Hello guys, uh, testing tayo ng mga senaryo dito sa sa Pisonet. Halimbawa, ito ganito. Naka-zero yan, patay ang system unit. Binuhay, halimbawa, binuhay ni client. Binuhay ni client ang unit. Ayan. Binuhay niya, tapos hindi siya naghulog sa coin slot. Ayan. Pakita ko sa inyo kung ano mangyayari kapag hindi naghulog si client. Ayan. After niya mabuhay, tapos hindi siya naghulog within twenty seconds. Wait natin. Pakita ko sa inyo kung ano mangyayari. Ayan. Within twenty seconds, hindi siya naghulog, magsha-shutdown ang P C. Madidetect ni shutdown application na walang zero yung timer. Ayan. Magsha-shutdown ang P C. Ayan. Magsha-shutdown na. Ayan. Ganyan po ang mangyayari kapag hindi naghulog si client na binuhay niya ang P C.